Na madam. Pikit ka lang. Hindi ko na paparusahan to. Panginoong Yahweh, Panginoong Hesus, Diyos Espiritu Santo, humihiling po ako ng basbas sa inyo na makausap ang asawa ni ate na aray. Papapasukin po sana sa katawan ni ate. Ngayon po, pasok yung kaluluwa ng asawa ni ate. Ikaw na yan? Pangalan na, oh yan na yan. Ano pangalan asawa mo?
Ed Christian po.
Ed Christian, ikaw na yan? Pasensya, tinawag ka lang namin dahil bigla ka nga nang wala sa mundo. Eh, gusto ko makausap ng asawa mo. Oh, pwede kayo mag-usap? Humingi tayo ng basbas sa Diyos. Oh. Ed Christian, katabi mo asawa mo. Nagpaparamdam ka raw sa panaginip eh. Siya nga, ikaw nga yan. Ikaw yung nagpaparamdam na yan sa panaginip. Sige, makapagsalita ka. Magsalita ka. Hawakan mo, Ling. Sige, sige. Pasok ka sa isip niya. Papayagan yan. Pinapayagan ng Panginoon eh. Tulog si ate. Ayan, makakausap ka ng buo. Ed Christian, ano ka? Tahimik na kaluluwa mo? Walang kumulong sa iya, wala. Wala naman. Nasa taas ka na? Ha? Nandito ka pa sa lupa? Ano ginagawa mo dito sa lupa? May nagkulong sa'yo? Wala naman. Ginagabayan mo ang asawa mo? Pati anak? Ah. Ay, ba't ka daw <laughs> ikaw yung nagpakita sa panaginip eh sa ano pa? Ikaw gayon, ikaw yung nagpakita sa panaginip o naisip lang? Ah, hindi naman. O, Neng, hindi ha, hindi siya. Basta lagi mo lang kasama yung asawa mong yan. Ayaw pa rin umakyat. O, sige. Nakausap mo ng Diyos. Nakita mo na. Hindi ka sumama sa liwanag nung nakita mo. Papakita ko sa liwanag ha. Yan. Nakita mo na. Tingin ka sa taas, syempre. Nasa taas yun. Kita mo. Binubuksan ko lang. Nakita mo na. Loloko mo ko eh. Ayaw mo talaga umakyat. Baka may kasalanan ka sa Diyos. Hingi mo ng tawad, dali. Ba hindi kayo hindi welcome doon? Kadalasan sa mga ano eh, welcome doon. Hingi ka tawad sa Diyos, dali. Sabi mo, Panginoong Jesus, patawad sa mga kasalanan ko. Ang tagal. Tagal na itong patay, hindi na makasalita eh.
Salamat.
Oh, bukas. Nagbukas na sa'yo. Nagbukas na. Hindi naman kita papakyatin. Gusto ko lang makita mo. Nagbukas na ang ano sa iyo, taas, ha? Nagbukas na. Ayan, magiging mabuti ka na. Oh, pwede mo na makausap ngayon si ate, gawa ng pinagbuksan ka na ng pinto. Yung asawa mo, kausapin mo, anong bilin mo? Makakasalita ka na.
Hmm.
Anong bilin? May nahirapan ka magsalita? Hindi ka nasanay? Aksidente eh. Yan, para sa kaalaman ng karamihan, yung asawa ni Madam ay na-aksidente. Eh, matagal na, ilang taon nang patay, ma'am? O baka ikaw nila mag-message at hindi makapagsalita ng ayos eh.
Magwa-1 year pa lang po sa August.
Sige ate, message ka dyan. Siya na yan.
Pa, ikaw yan? Pa? Miss na miss na kita.
Patawarin mo ako.
Ba't nahingi ng tawad? Dahil nawala ka na.
Hindi ako nakinig.
Pinipigilan mo siya magmotor nun.
Pinauwi ko na po.
O siya, mag-usap muna kayo para kayo may closure na ayos.
Patawarin mo ako.
Pa?
Hindi ako nakinig sa'yo.
Yan, hindi raw nakinig.
Mahal na mahal ko kayo. Mga anak natin. Mag-iingat ka palagi. Ayaw ko pang umalis.
Pwede naman yun. Basta ipapaalam mo sa Diyos, ha? Ha, papagpaalam mo sa Diyos na ayaw mo pa umalis. Okay naman yun.
Babalik. Babantayan ko kayo.
Ano pa sasabihin mo? Malapit na yung oras.
Ano po?
Wala na. Ikaw, Neng. Ano pa sasabihin mo, ate?
Pa, ako nang bahala kay Ining. Gabayan mo kami, ha?
Oo.
May problema pa ako eh. Alam mo naman yun, diga? Nakikita mo.
Oo. Huwag kang matakot.
Pagpasa Diyos, ha? Pagpapasa Diyos yun. At ang Diyos ang marunong sa lahat.
Ingatan ko palagi si Ining. Palagi kita pinagdarasal.
Oo.
Huwag ka na masyado mag-aalala dyan.
Oo. Mm.
Mahal na mahal kita.
Oo. Mm.
Bubuksan ko liwanag para sa iyo, brother. Ha? Bukas. Tapos sa'yo, kung gusto mo umakyat, pwede ka naman bumaba. Pakausapin mo lang ang Panginoon. Ano, sinasalubong ka na ba ng Diyos? Hindi pa?
Oo.
Hindi, ayaw talaga. Dito ka lang muna sa lupa. O, alam niya ang puso mo eh.
Opo.
Pero nakikita mo na sila sa taas, yung mga anghel.
Wala po.
Wala pa din.
Po.
Ako, dito ka muna sa lupa. Mission ka muna.
Opo.
Yan, bantayan mo munang mag-ina mo siguro. Diyos na bahala, ano. Ihiling mo, magdasal ka ha. Kahit kaluluwa ka na, dapat marunong ka pa rin magdasal.
Opo.
Okay ka na, ate. Layas. Balik si ate. Ate, bulat na.
<clears throat>
Narinig mo yung usapan nila?
Opo.
<laughs> Galing ng medium ni ate.
Nanglambuot lang po ako.
Ay, ganun talaga pag kaluluwa. Tubig, ate. Magtubig ka.